Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Wish mo na siya, wish. Happy birthday! Happy
Aljur Abrenica at Mister Jeric Raval sinorpresa ng birthday celebration si A J Raval. Dalawang lalaki nagmamahal kay A J ang abalang nagplano para maisakatuparan ang selebrasyon ni A J. Napaka-sweet at kinakiligan ng marami. Simple pero masaya ang ganap. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Abalang-abala ang tatay ni A J na si Jeric Raval at sinigurado niyang nariyan siya para sa birthday ng anak. Nang pumasok nga sa bahay si Jeric Raval, dala-dala na niya ang cake habang papalapit kay A J para isorpresa ang anak. Masayang masaya si A J sa dalang cake ng kanyang tatay Jeric at agad kinantahan na rin siya ng kanyang pamilya including Aljur Abrenica.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Wish mo na siya, wish. Happy birthday! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Wish mo na siya, wish. Happy birthday! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Wish mo na siya, wish. Happy birthday!
May pakis pa nga si Aljur Abrenica kay A J habang binabati niya ito ng happy birthday mahal. Plus, hindi rin naman basta-basta ang ibinigay na regalo ni Aljur para sa mahal na si A J dahil isang motor lang naman na vintage ang kanyang bigay na ikinatuwa nga ni A J.
Mo naka... Na, ano?
Mahal, huwag mo akong hawakan.
Ayan.
Si Aljur pa mismo ang personal na nagtuturo kay A J na mag-drive ng isang motor. At masayang-masaya nga si A J na finally ay matututo na rin siyang mag-drive at soon ay magra-ride na sila ng kanyang mahal at sasama na ang mamasyal.
Paano kasi mag-sentry mode dito? Malakas siya, oh. Gago ka, gago ka. Dalawa hawak ko eh. Wala na, okay na, tol. Uy! Tangina. Okay na, tol. Okay ka na. Tama ka na, gago. Wag na, wag. Gago, tama na.
Ipinakita nila ang simple celebration ng birthday nitong si A J Raval sa kanyang bahay. Siyempre kumpleto ang pamilya at nariyan din talaga itong si Aljur Abrenica na hindi nawawala sa mga importanteng okasyon ni A J. Open na open talaga si Aljur sa tatay nitong si A J na si Mister Jeric Raval. Ito naman ngayon ang bagong kakaririn ni A J Raval, ang pagdadrive ng isang motor dahil sa kanyang mahal ay makaka-experience siyang makapag-drive na mag-isa na. Para kay A J, isang achievement na ang matutong mag-drive ng motor dahil nga sa edad niya ay marami pa siyang ma-explore.
Wala na nga mahihiling pa si A J Raval dahil nasa kanya naman na si Aljur Abrenica. Simpleng buhay lamang ang kanilang gusto at syempre lumagay sa tahimik. Bukod nga kay Aljur Abrenica ay very blessed nga itong si A J Raval dahil meron siyang mapagmahal na pamilya at syempre suportadong suportado siya ng kanyang tatay na si Mister Jeric Raval. Bago nga mag-celebrate ng birthday itong si A J Raval ay namasyal pa siya ng kanyang pamilya sa Boracay. Lahat ng Raval ay nandito, kasakasama ang ilan sa mga kapatid niyang mula kay Jeric Raval. Sikat na sikat talaga ang kanilang tatay na si Mister Jeric Raval dahil kahit saan magpunta ay marami pa rin ang nagpapapicture dito. Ganon din naman ang anak na si A J Raval na halos lahat din ay nakakakilala sa Pilipinas kahit na mapaboracay pa ito.